Hi guys, uh, magandang uh, araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back po sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine, ang pag-uusapan naman po natin is regarding po sa tanong or sa komento ng isa nating uh, taga-subaybay na si Sir Ruel Mahalumbay two four seven four, no? So ang tanong niya mga five nine or yung comment niya, ano ang trabaho ng PADPAO? Okay? So unang-una mga five nine, no, ay uh, babanggitin ko muna sa inyo kung ano ang meaning ng PADPAO para siyempre uh, sa mga hindi pa nakakaalam at lalong-lalo po dun sa ating mga baguhan na mga five nine, no? So ang meaning po ng PADPAO mga five nine, no, ay uh, Philippine Association of Detective and Protective Agency Operators Incorporated. Okay? So kung mapapansin niyo mga five nine ay uh, lagi nating kasama ang logo ng PADPAO sa ating uniform. Kung napapansin po ninyo, nasa kanang bahagi po ng uniform natin, sa kanang dibdib po ng uh, uniform natin, nakalagay ang logo ng PADPAO. Okay? So yun mga five nine, siyempre kung bago ka lamang po sa aking munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs, nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa paggawa ng report, or of course, uh, regarding po sa mga usapin tungkol po sa ating trabaho bilang isang security personnel. Okay? So ngayon mga five nine, ngayon po ay pagpatuloy lang po natin ang uh, tanong ng isa nating subscriber regarding nga sa PADPAO. So ano ba ang trabaho or ano ba ang ginagawa or ano ba ang papel ng PADPAO sa atin ng mga security guard? So yun nga, no, ang PADPAO ay Philippine Association of Detective and Protective Agency Operators Incorporated. So incorporated mga five nine, ibig sabihin po nito, ito po ay isang organisasyon, isang samahan, or isang grupo, no, na tumutulong upang uh, pamahalaan or uh, i-regulate or uh, suportahan po, no, ang mga private security agency sa buong Pilipinas, no? So buong Pilipinas po ito mga five nine, no? So kaya nga ay uh, minsan, no, tinatanong tayo ng ating mga five nine kung PADPAO rate ba yan, no? Sabihin mga five nine, ito yung organisasyon na nagpapatupad ng tama or uh, tumutulong po sa atin para hindi tayo maabuso ng mga agency. So ibig sabihin mga five nine, kapag mayroong mga abusado, mga agency, dadaan po yan sa PADPAO, no? So malalaman po nila yan. So ibig sabihin, uh, kapag uh, mayroong abusado na security agency at uh, malaman ng PADPAO, uh, pwede po sila magpatong ng parusa or uh, sanction dun sa mga abusado mga agency. So yung PADPAO po ang nagpoprotekta sa atin para hindi tayo maabuso ng mga security agency or ng mga mapagsamantalang uh, agency, no, na inaapakan yung mga karapatan natin bilang isang uh, security guard or bilang isang security personnel, no? So yan po ang papel po, no, ng PADPAO. So napakalaking papel po ng PADPAO para sa atin kasi nga kung wala po ang organisasyon na yung mga five nine ay uh, siyempre kung kanya-kanya pong uh, batas ang uh, agency, so talagang maraming uh, maaabuso ng mga five nine ng mga security guard. Kasi ang uh, security agency mga five nine ay sumusunod din po yan sa batas ng PADPAO. Yun nga lang, meron talaga mga agency na pasaway, no, na talagang uh, mga buraot. So pero kahit papaano mga five nine ay meron pa rin silang sinusundan yung mga security agency na rules and regulation. Yun nga yung pinapatupad ng PADPAO para kahit papaano ay hindi tayo gaano maabuso. Okay? So yun mga five nine, sana kahit papaano ay uh, nabigyan ko po kayo ng konting uh, idea uh, regarding nga po sa PADPAO, sa mga nagtatanong po sa atin, no, lalo na din po sa mga baguhan, kung ano ba yung papel ng PADPAO, kung ano bang trabaho nila, uh, ano ba ang relation nila sa atin, no? So sana mga five nine, no, ay uh, nadagdagan ko kayo ng konting kaalaman regarding nga po sa ating uh, pinag-uusapan. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa sumusuporta sa aking munting channel at doon po sa mga nagpapatulong po sa atin at nagtitiwala po sa atin na magpa-assist or uh, magpatulong para makakuha sila ng license. So welcome po kayo mga five nine. Hindi po ako mag-alinlangan na tumulong po sa inyo kasi syempre alam ko po na marami talagang naliligaw ng mga five nine, hindi alam kung paano ang proseso. So wag ko yung mga tubli mga five nine, no? Mag-basis po kayo at uh, tutulungan ko po kayo mga five nine para makakuha po kayo ng inyong mga license. Okay? So yung mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.